You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, LizQuen Update, Enrique Gil, mas lalong dinudumog, sa bawat punta nito, sa iba't ibang lugar. Pinakita muli ni Enrique ang galing nito sa pagsayaw, sa ASAP Natin To. Di nga nakaligtas sina Janine Gutierrez at Erik Santos sa kakulitan ng binata. Humagalpak sa tawa si Janine sa pinakita ng binata sa kanya. Pinagkaguluhan din si Enrique Gil sa Pampanga. At mapapanood nyo din si Enrique Gil at mga kasamahan nito, ang I Am Not Big Bird, sa Magandang Buhay. Hosted by Jolina Magdangal, Regine Velasquez, at Melay. Samantala, nagpahayag din ng pasasalamat ang ating queen, Liza Soberano, sa lahat ng sumuporta at patuloy na sumusuporta sa kanyang tinatahak na career. At sa kanyang Hollywood movie debut, ang Lisa Frankenstein. Marami na nga ang nakapanood sa movie ng dalaga, at puro positive vibes ang natanggap ni Liza Soberano na komento sa pagganap nito bilang Taffy, international and local viewers. Hinangaan ang galing nito, taliwas sa mga salita ng mga bashers na di siya marunong umarte, at si Kathryn Bernardo lang daw ang magaling. Wala daw ibubuga si Liza Soberano kay Kathryn Bernardo sa pag-arte. Kinukumpara pa nila ang kanilang idolo kay Liza Soberano. Ang ibang Pinoy talaga, ang hirap i-place, basta may masabi lang, di na nila inisip kung nakakasakit sa kapwa. Ang dalawa ay di dapat ikumpara, may sari-sarili silang galing sa pag-arte, basta ang masasabi ko lang, ang ating queen ay kung ano man ang nakakamit niya ngayon ay dahil sa kanyang determinasyon na gawin ang mga bagay na masaya siya, komportable siya, na walang nagdidikta kung ano dapat niya gawin. Isa siyang napakatalino sa bawat desisyon na ginagawa nito. Isang matapang na babae.